Ya. Akin na, tago ko muna. Tago ko muna yung pera mo. Baka mawala yan. Tatago ko lang. Konti lang ata eh. Bilang ko nga. Asan? Tingin ko.
Wag na! Wag na! Wag na!
Bilang ko lang, bilang. Madami ba yan?
Oo.
Akin na, tago ko muna.
Mama, tago ko na.
Tago ko lang dito sa wallet ko.
Mama.
Wala akong pera eh.
Wala ka pera?
Opo. Pengi ako pera. Ya. Ayos ko yung pera mo, ya. Ya. Tago ko muna yung pera mo. Ya. Tatago ko yung pera mo. Oh, yung pera mo, tago ko muna. Bakit wag na? Uy, dito ka! Tago ko muna yung pera mo. Ya. No buring patalan din pera, no? Ya. Tingnan ko nga yung pera mo. Kulang yata. Meron dito iwan, oh. Ya. May naiwan pera dito, oh. Bilang ko pera mo, bilang. Tago ko muna pera mo. Tago ko muna yung pera mo.